Ayun guys, uh, dumating na yung may-ari guys. Uh, tulong-tulong sila sa pag uh, bawas ng tubig. So ayan guys, yung mga kapitbahay nila guys. Nilapitan ko yung isang traffic enforcer kanina guys doon sa plaza. Uh, sabi ko na kung sino may-ari ng bangka. Okay, uh, buti ay kilala niya. So ayun, uh, pasalamat. Eh, sabi ko naman is sasayang yung mga materialis, baka mawawala, matangay ng ano, mga alon, itangay sa malayo at mapulot ng iba. Ayan guys, uh, ano pala yun guys, ang klase pangisda ay ano, pailaw, tapos uh, tawag sa amin ay laglariti. Ayan guys, kung matang baka palang hinuhuli niyan guys. So di niya daw namalayan kung saan banda yung tumagas yung tubig. Siguro sa palagay ko ay ano, may butas yung parka. O di kaya ay na nabundol ng mga ano, isda tulad ng balok. Yan, siguro sa katagalan ay medyo ma ano na yung plywood guys. O di kaya natanggal yung ano, yung buyukan. Kasi yung bawat bangka guys ay mayroon talaga yung butas o buyukan. Kasi ang purpose niyan ay para pag i-dry dock mo ay i-open mo yung buyukan, so wala nang tubig makapasok. So yan ang purpose ng ano, buyukan guys. So ano klase kayang makina yan? Ay, nakapasok na yung ano guys sa loob, sa yung mga buhangin. So ano guys, buti ay tulong-tulong sila guys. Mataas yung lambat nila guys. Yung tawag sa amin na pamo. Uh, alargariti yung tawag. Siguro nasa mga ano yan, mga sampung banata. Ito yung mga materialis niya kanina guys. Yung mga plywood yan. Tayo na nagligpit niya guys, yung mga plywood na yan. Yung cooler, sagwat. Ito yung mga kaldero.
Uh, nagtaka yung may-ari guys kung saan galing yung butas o di kaya eh, bakit kaya na ano siya, na lunod. Eh ano naman yan guys eh, maliliit naman yung alon eh. At saka malinaw yung dagat, maliban naman sa lakas ng hangin. So balik gagastos din tayo ng yan yung may-ari na yan guys, eh, gagastos din yan ng ano, uh, pa change oil ng makina. Kailangan linisin yan, eh, overhaul yung makina yan. So pinaka ano yan guys, kung mayroon pang battery sa loob, siguradong ano na yan, hindi yan, hindi na yan magagamit. Wala nang ibang paraan na yan kay kahit linisin pa yan ay hindi yan, hindi din yan magtagal kasi ano, basa na ng tubig. So tingin na tayo guys dahil marami naman sila. Hindi naman tayo maka ano, mabasa tayo, bisita lang tayo dito. Sa ang buti ay pinaalam natin na kanya yung bangka na ano, lunod. Yan guys, uh, binuhat nila. Ayun guys, may battery nga guys eh. Bigat pa naman na yung battery na yan. Ah, sigurado wala na yung battery. Ito eh, nakita na ako, no, ipangipos na ko mga cooler. Siya pod, ila.
Wa ko gisakay-sakayan pod na.
Wala man kay diri ra man siya, oh, nabulag ra man siya. Puro lunod na. Siguro basta ikon balibugan. O di may tubod gamay ang iyang uh, tubo busina. Sayang yung baterya.
Ano man na tumubon?
Hinangag lang ang obra, ang klabo ng kabangag ano.
Ah, angkla.
Dili niya paglumod nga sa anang pangbot.
Hmm.
Pagkaop, liso anang mana, miyana, lusot ka sa angkla.
Sa nasab nasabot iya kasko sa angkla.
Oh, muna na bangag.
Sus duwa pa na ko baterya oh, balay bugat eh kayo. Puro ka na iya baterya ma madis makuha na na siya, kuha battery solution.
Makina, mandar na, kanina pero.
Ang makina ma-overhaul lang man na siya kanang battery ra. Mahal pa naman ng battery karon.
Gani wala ni nangalutaw ni mga kuan oh.
Eh ako na nagipos ana. Ano yung bugsay sila ring kanang good kuan sila. Sila duha kay diri man na sa kaduyan gani ah. Ingon ba mga plywood dito na nakaabot. Go kaila pa ko sa tatagian eh ako ni <laughs> Ako to gingnan nga ditong niagi diya nga taga city ngo kaila mo na sir inform na dito sa tagiya.
Tagiya na kang nasa shop, may shop gani dira oh.
Oh.
Kanang sana ang apelyido ani. May shop dira oh sa kanang sa mga motor.
Ah, sa motor oh.
Oh, mao na dira.
O ba?
Bini.
Kana na atbang sa kuan? Butika?
Butika na butika dira mga.
Kanang bagong butika diha.
Ano siya butika, mura na kanang pamaligyag mga cake.
Ah, diri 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 corner.
Oh, dini dira oh.
Sabit pala yung ano guys, angkla. Ay oo, Gismar Motors. Mo na iya siyap no? Gismar Motor di ay. Kung nakita na ko ni gani ha. Nakakanto dai ko dayon ta sa siyap niya. Wala man ko napansin, kanira man ako nabantayan oh.
Yung operator ana ga da pa ko naga-opera kana paglo.
Oo. Kanira man bugsay ako nakita no, naingalan Gismar. Pero naay Gismar Motor, ah na ako na una-unaan tayo na ako dayon. Sus duha pa pilog battery abi oh.
Slot di ay. Dugay nga dugay napuno no.
Oo, na naigo guro niya ang angkla. Nabuslot guro ng parka na. Kay siyempre ang angkla way guro kasak sakat. Mayo, nabaw.
Okay na ko grabe kong balot. Sa luwag. Ha?
Kay na mga
Madala kay Galaw, galaw
Sa yung pangwa dire kuan? Uh, tulakang?
Di kuan tamarong, aloy, duhaw.
Tamarong?
Mo kuha sa pares kanina.
Mo ni kay taas mo kun iya larga kuan largarite. Amo dito sa Basay nga kumugbo roman.
Kuha na gamay ra. Ini lang kuha ganina aloy, ulaw, tamarong.
Ito isa.
Angkla na.
Lawang lagi.
Angkla lagi na nakabangan. Gusto ko makabangan ka ng lain mo, walay bato na diya.
Oy, ato pas kasko. Angkla na. Naunay na siya. Ano?
Ah, dako kayo.
Ariyo, ariyo.
Ano na, na, na.
Ayaw na daw.
Tayo, angkla lagi na na
Angkla.
Angkla na, kaya na ana o.
Oh, angkla na.
Barabag ni ganiya.
Di ba? Di ba?
Oh, angkla ni. Ara sa angkla ba? Bravo na.
Kaya nakapurma na mga angkla dito. Ya, kumuk na.
Labay.
May mo.
Balik pa.
Okay, bantay ka bay, bantay.
Eh, ay anay para dili sa akuan.
Para mapan siya.
Para
May, gina boy.
Gala sa pangsaon.
Bantay, bantay. Uno!
Eh.
Kaya, kaya.
Uno! Dos! Ados!
Eh.
Sige pa, sige pa. Sige pa. Sige pa. Ini na siya mga katubig mo ba?
Araw? Oo, oh, ba ko na ang lagid na ha.
Angkla.
Ini, bantay, bantay.
Eh.
Kita. Uno! Dos! Ados!
uh, sabit sa angkla guys. Yung lapit sa engine. So guys, hanggang dito lang guys, eh, tutulong tayo sa pagbuhat pag ano buhat guys. So ito si Boatbuilder. So magandang araw. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay guys sa aking channel. So bye bye.